Imagine, 24 hours, natutulog yung pera, kumita ng 500. Ganun lang po ang money lending. Ito, share ko lang yung nangyari kanina. Yung kasama natin sa trabaho, nag-chat na kaninang umaga ng alas 7, eh, kaya na daw nilang ibalik yung pera na 8,000. Tapos nagtanong siya kung magkano daw yung babayaran if today niya ibabalik. Kako 8,500 na lang. At least may 500 na tayong kikitain. So yun, fast forward, eto na nga. Nag-chat siya, nandito na daw siya. So bumaba ako kanina, kinuha ko yung pera, inabot nila 8,500. Ito, share ko lang, no. Yung 8,000 na pinahiram natin kahapon, na supposedly babayaran ng September 30 at saka October 30, na tutubuan ng 3,000 sana, eh bumalik na isang araw lang. 8,500 ang binalik sa atin. Ayan. One day, 500 ang kinita ng 8,000. Okay na ba? Oo, okay yun kasi at least hindi na tayo maghihintay. Tapos yung pera eh available ulit para maipautang sa iba. Kumbaga, mabilis nating mapapaikot yung pera. Tsaka compounding interest yung tawag. Yung kinitang 500, pwede nating ipahiram at ito ay kikita ulit. Compound interest. Heto, meron ulit tayong 10,000 pesos na available na pera na ilalagay natin sa bangko. Ito nga yung bangko-bangkuhan natin. No? Ito ay ano, pwede na kang ipahiram ulit. Actually, meron akong kausap nga na supervisor dun sa trabaho na pinapasukan ko. Eh, humihiram ng 10,000. Kaso meron pa siyang ano, active loan na 10,000 din. Ang balanse niya is ano pa, 5,000 pesos pa. At babayaran niya yung kabuuan dun sa ano, sahod namin sa 25. Eh kako kasi ano, kakausapin ko muna siya dahil kapag ka pinahiram ko ulit siya ng another 10,000 na magiging 12, yung susunod na sahod niya eh 11,000 yung ibabayad niya sa akin. Kako baka mabigat. At mabigat naman talaga. Kaya yun, kakausapin ko. Pero at least ito, meron na tayong ano, 10,000 na available funds na pwede nating ipautang ulit. Yun nga yung kagandahan guys na ano, meron kayong pera na liquid cash instead na tinatabi nyo sa bangko, eh, try nyo ano, ipautang. Pero syempre may risk na kayo ay malugi o hindi bayaran. Pipiliin nyo yung mga taong pautangin nyo. Yung talagang may trabaho, yung may mga dignidad, ayaw masira yung reputasyon, at kailangan lang talaga ng pera at that certain time, kaya sila nanghihiram. At para ulit sa kaalaman ng karamihan at ng ating mga manonood, ako nga ay nagpautang ng 8,000 kahapon, September 9, 2013. Ang usapan sana ay ibabalik ng September 30 yung kalahati, October 30 naman yung kalahati plus interest.
Eh, hindi na tayo nagantay kasi nga may pera na sila. One day lang, kayang ibalik. Yung 8,000, binalik nila ng 8,500. Tinubuan na lang ng 500. Imagine, 24 hours, natutulog yung pera, kumita ng 500. Ganun lang po ang money lending. Basta, magpapahiram kayo sa mga taong siguradong magbabayad at saka mga taong may inaalagaang imahe. Yan lang mga kaibigan, ganun lang.